Magandang araw, Malacañang Press Corps. Update sa Seafarers attack by Houthi rebels. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na siguraduhin ang kaligtasan ng ating mga kababayang nasagip mula sa Houthi rebels sa Red Sea. Nakauwi na sa bansa kagabi, July sixteen, ang walong seafarers na nasagip mula sa M V Eternity C. Sa ulat ni Migrant Workers uh, Secretary Hans Cacdac, dumating noong isang araw sa Jizan Port sa Saudi Arabia ang walong Filipino seafarers na inatake ng mga rebelding grupo na Houthi noong July seven at eight. Bago makarating sa bansa, nabigyan na ng agarang tulong ang mga marino sa pamamagitan ng pagtutulungan ng M W O, O W A at ng Philippine Consulate General sa Jeddah, Saudi Arabia. Ito ay batay na rin sa utos ng Pangulong Marcos Junior Makakatanggap din sila ng financial assistance mula sa Action Fund ng D M W, Emergency Repatriation Fund ng O W A at D S W D at Medical Care sa D O H. Bibigyan din sila ng tulong mula sa N N I C sa ilalim ng D O T R at iba pang tulong mula sa National Reintegration Network para sa kanilang pagsisimula dito sa Pilipinas. Ayon na rin sa utos ng Pangulo, kasalukuyan ng kinokontak ng pamahalaan ang pamilya ng labintatlong seafarers na nasa barko pa. Ang lahat ng hakbang na ito ay ayon sa nais ni Pangulong Marcos Junior na tiyakin ang kaligtasan at kapakanan ng mga seafarers. Isang patunay na bagong Pilipinas, walang maiiwang Pilipino saan man sa mundo. Para pagaanin ang pang-araw-araw na pasanin ng mga Pilipino, epektibo na kahapon ang fifty percent fare discount ng mga senior citizens at P W Ds sa L R T one, L R T two at M R T three. Ayon ito sa mithiin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ilapit ang ginhawa sa ating mga kababayan lalo na sa vulnerable sectors, kasunod ito ng fifty percent discount para sa mga estudyante noong Hunyo. Layunin ng Pangulo na mabawasan pa ang gastos ng mga seniors at P W Ds para may dagdag budget sila sa kanilang maintenance medication at mga support or assistive equipment. Bukod sa mas pinalaking fare discount, inanunsyo din ni Pangulong Marcos Junior na magsisimula na ang operasyon ng tatlong Dalian light, uh, light rail vehicles sa M R T three. twenty fourteen pa nabili ng gobyerno ang mga tren pero hindi pa rin ito napakinabangan ng taumbayan. Kaya't ginawa ng paraan ng mga eksperto para maging operational at magamit na ang mga ito. Nasayang ang potensyal ng Dalian Trains noong mga nakaraang administrasyon, kaya't minabuti ng Pangulo na ipaayos ang mga bagon para sa ating mga kababayan. Sa susunod na taon ay target na maging operational na, operational na ang natitirang forty-five, uh, forty-five Dalian Trains para gawing mas maginhawa ang biyahe ng mga pasahero.
Inatasan naman ng Pangulo ang D O T R na pabilisin pa ang inspeksyon sa mga natitirang Dalian trains para magamit na ito sa lalong madaling panahon. Siguraduhin masusuri at magagawa ang regular maintenance ng mga tren. At tiyaking gumagana ang mga escalator at elevator sa mga train station para sa mga mas convenient at sa magagamit ito ng mga computer or ng mga commuter. Personal na binisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Camp Aguinaldo Station ng Metro Manila Subway Project kahapon. Batid ng administrasyon ang urgent need sa mas epektibo at na maaasahang mass public transit sa bansa, kaya kasama ang D O T R ay nag-inspeksyon ang Pangulo sa construction site para alamin ang status ng proyekto at tiyaking umuusad ito. Ang Metro Manila Subway ang kauna-unahang underground railway system ng Pilipinas na tatahak mula Valenzuela hanggang Parañaque at may haba ng higit thirty-three kilometers. Inaasahang kayang gawing forty-one minutes na lang ang biyahe mula Valenzuela hanggang Manila Airport sa oras na maging operational ito. Konektado naman ang subway sa M R T three, M R T seven at North-South Commuter Railway para sa maayos na transfer ng mga pasahero patungo sa iba't ibang destinasyon. Layunin ng Subway Project na gawing mas mabilis at convenient ang pagbiyahe ng mga commuter, mapa-estudyante o empleyado man. Hindi na kailangang gumising ng sobrang aga para lang makaiwas sa traffic. Nagbigay naman ng direktiba si Pangulong Marcos Junior sa D O T R at D B M. Siguraduhin matatapos ang proyekto ayon sa target date. Tiyaking maayos ang construction sites para hindi makadagdag sa abala ng commuters. At siguraduhin din ang tamang pag-release ng pondo para on time ang tapos ng proyekto. At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan.
We begin with Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, good morning po. Uh, Usec, uh, may directive po ba si Pangulo Marcos uh, amid the expected arrival of uh, Crising na eventually sabi ng PAGASA mukhang magiging bagyo na?
Good morning. Opo, meron pong mga direktiba ang ating Pangulo sa mga concerned, uh, agencies. Katulad po ng, uh, N D R R M O C, uh, nag-raise na po sila ng blue, uh, alert status nung pa pong July sixteen, uh, as of eleven A M. At, uh, nagko-conduct na rin po sila ng pre-disaster risk assessment. At, uh, nag-activate na rin po yung Virtual Emergency Operations Center noong pa pong July sixteen, twenty twenty-five. At, uh, patuloy pa rin po ang pagmomonitor at pagbibigay po ng mga advisories sa mga uh, sa mga stakeholders, sa ating mga kababayan. Pati po dito ang D O S T, uh, PAGASA, ganun din po. May continuous uh, weather monitoring and provisions of weather updates to all stakeholders. Pati po ang D I L G, ang D S W D ay uh, naka-alerta na po patungkol po dito.
Usec, uh, isang, isang uh, tanong pa sana, Usec, yung uh, tungkol doon sa Senate Bill two four five zero, nasa third reading na, at uh, tungkol dito doon sa protection ng marine ecosystem na may kinalaman din, Usec, doon sa welfare ng mga mangingisda natin at uh, medyo matatouch din yung protection sa West Philippine Sea. Uh, eventually, pupunta rin ito sa Office of the President after ng bicameral.
Mm-hmm.
Uh, suportado ba ito ng Palasyo, uh, Usec?
Opo, sa lahat po ng ikagaganda ng ating uh, environment, sa ating uh, uh, ika-aangat po ng uh, taong bayan, mga mangingisda po, hindi po ito tututulan ng Pangulo.
Salamat po, Usec.
Um, yung tagapagsalita po ni Vice President Sara Duterte, ah, kahapon po nagsabi siya na keeping Vice President Sara Duterte out of the loop is a disservice to the nation. Ang sabi niya po ay, kumbaga, yung hindi pagsuporta sa Vice President pagdating sa pondo ng kanyang mga proyekto at programa and not being able to support the Vice President is a great disservice to the country. Um, may response po ba ang Malacañang dito?
Uh, para po uh, on the part of the uh, Palace, welcome po kung ano man po ang suwestyon na makabuluhan, um, magandang suwestyon na magmumula sa O V P. Hindi po ito uh, tinatanggihan at uh, hindi po sinasara ng Pangulo ang pintuan sa Vice Presidente. Lahat po ng maaari ang suhestyon na makabuluhan ay tatanggapin po yan kung ito naman po ay makakatulong sa taong bayan. Tandaan po natin, mismong si Vice Presidente ang nagsabing siya daw po ay mayroong formula or alam para maipababa ang presyo ng bigas. Pero ayaw niya pong i-share sa, sa gobyerno at sa administrasyon dahil ayaw niyang tulungan ang Pangulo. So, hindi po nanggagaling uh, sa Pangulo o sa administ- administrasyon na ito ang um, pagharang sa kanyang mga gustong gawin para sa taong bayan. Unang-una po ay uh, handa pong makinig ang Pangulo sa anumang kanyang suwestyon na may kabuluhan. Patungkol naman po yata sa budget, hindi naman po uh, humahadlang ang uh, administrasyon na ito kung siya man po ay naghumihingi ng mas mataas na budget. Tandaan po natin, kahit po ang D B M, binigyan po siya, pinataas po ito uh, sa original na or initial proposed budget nila for twenty twenty-six. Binigyan pa po at in-increase sa one hundred seventy million Uh, inaprubahan po ito ng D B M at uh, sa ngayon po ang proposed budget ng O V P ay from seven hundred thirty-three million ay uh, ginawa po nine hundred three million. Okay, uh, kung di po tayo nagkakamali, medyo malaki po kasi ang hiningi nila, ang proposed budget nila para sa taong twenty twenty-five, parang two point oh three billion. At uh, ang nagkataon lamang po na hindi niya po ito uh, naipagtanggol ng maayos sa House of Representatives. So kung ano man po ang naging desisyon ng House of Representatives ng Congress ay hindi na po ito saklaw ng Pangulo. Mas mabuti po siguro kung mas nais niya po na mas malaking budget uh, bilang katulad ng isang estudyante, kung meron kayong thesis na gusto idepensa, idepensa po niyo na maayos para po kayo mapagbigyan.
On another topic lang po, um, si Senator Imee Marcos nag-file ng bill kahapon calling it a President Rodrigo Duterte Act. Um, sabi niya po, it prohibits, the bill hopes to prohibit the transfer of individuals in the Philippines to foreign entities not recognized under an active treaty or without the person's consent or a local court order. Violators may face up to twenty years in prison. Ito raw po ay ginawa dahil nga po ma- para ma-prevent yung future cases of extra, of quote, extraordinary rendition tulad ng nangyari kay dating Pangulong Duterte. Ano po ang reaction dito ng Palace sa bill ni Senator Imee?
Trabaho naman po ng isang senador na gumawa ng makabuluhan na batas para sa taong bayan, sa ikauunlad ng bansa, hindi para sa pansariling kapakanan. So, good luck po.
Ann Soberano, Bombo Radyo.
Usec, good morning. Um, update lang po sana sa naging ano, ah, command conference na pinangunahan ni Pangulong Marcos sa Camp Aguinaldo.
Mm.
May mga instruction po ba siya or directives sa ating Armed Forces of the Philippines?
Opo, nagkaroon po kanina uh, ng command conference with the A F P at uh, ginanap po ito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. Pero yung ibang mga detalye po ay hindi po natin maibibigay for security purposes po.
Okay. Uh, Usec, um, itong pulong po ba ni Pangulo sa A F P ay possible din na kukuha siya ng mga data, information para maisama niya po yung ah, report na yan sa kanyang State of the Nation Address?
Uh, muli, hindi po ako makakapagbigay ng detalye. At uh, kung meron man po, malamang kung ito'y masasabi niya sa SONA, madidinig na lamang po natin ito.
Last na po, isa na lang, Usec. Um, pa-expound na lang po, Usec, doon sa Memorandum Circular eighty-seven na inilabas po ng Office of the President kung saan hinihikayat ang lahat ng mga government agencies and private sector na i-promote ang pagtataguyod ng maritime and archipelagic, archipelagic nation.
Uh, dapat lamang po, dapat lamang po natin um, i-promote at uh, ipagtanggol ang ating uh, sovereign rights, ang ating mga karapatan uh, patungkol po sa rights ng ating bansa. Kaya nga po sabi natin, muli, magkaisa po tayo. Bawat Pilipino dapat ipagpunyagi kung anong meron tayo sa Pilipinas, maging pro-Philippines. Lagi.
Last question, Luisa Cabato, Inquirer dot net.
Good afternoon po, Usec. Um, E S Bersamin told Kyodo News that Senator De La Rosa may be arrested by the Philippine law enforcement if the I C C issues a warrant and if there is an Interpol notice. And before Duterte's arrest in March, the Interpol released a diffusion notice which was transmit, transmitted after prior consultations with the government of the Philippines. Uh, meron na po bang communication yung I C C or Interpol about possible arrest ni, ng, for, ni, ng mga co-accused ni former President Duterte?
Sa ngayon, wala pa po tayo natatanggap na anumang communication kung meron na pong warrant of arrest para sa mga co-perpetrators ni dating Pangulong Duterte. Okay? Laban kontra droga, patuloy na inaaksyonan. Tinatayang nasa higit three hundred four million pesos na halaga ng illegal na droga ang nasabat ng Bureau of Customs sa N A I A sa loob lamang ng isang araw. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na paigtingin at palawakin pa ang operasyon kontra illegal drugs sa buong bansa. Umabot sa forty-four kilograms ng hinihinalang shabu ang nasabat ng ahensya sa dalawang magkahiwalay na operasyon sa N A I A Terminal three nitong July fourteen. Nasa kustodiya na ng P D E A ang dalawang suspect, habang sasailalim naman sa chemical analysis ng P D E A Lab Service ang nakumpiskang droga. Pinuri ni uh, Customs Commissioner Ariel Nepomuceno ang koordinasyon sa pagpagitan ng P D E A, N A I A at customs personnel sa pagbabantay ng border ng bansa laban sa dangerous drugs at drug traffickers.